Hi guys, natagbantalan guys. Ay. Saysay Park. Nata dire karon guys, no. Sa akong isa ka bangka kay napuno daw og tamban guys. Ora guys, oh. Ora guys. Nabulit og tamban guys. Kachamba sila karon. Charang! Tamban is life.
Ay, Dara. Dara si ano. Si guys.
Ara guys, oh.
Pwede nga ri. Ano mong amo?
Muna akong gipabuhat nga tamban nga adlaw guys. Tama, jud. Mayra jud.
Sa tamban imo no kar kabalyas. Tara guys, karabalyas. Kamusta na tamban day. Ay, sorry guys, kay tamban day na ko.
Ah, nga gianod pa gid ko. Sige lang.
Kusog sulog.
Kusog tamban dito. Pura. Dito gianod mi kaduha ra mi nagabira.
Ulurang lagi ni pa. Puno lagi ni puta ni ba?
Tamban guys, grasya guys.
Wala mo naga ano yan, naga flasher ko. Ilaw lang.
Alikol.
Ilaw.
Ilaw ta, mangilaw ta. Sang klase.
First time pa ni.
First breaking na breaking ba?
Kason.
Breaking guys, breaking. Morning unang tagak.
Ay tara.
Ay niya.
Oh, ayos niya daw. Oh. Ang unang katong mga rice ba. Gingnan ta sa tong rice guys no nga. Gingnan ta sa tong rice ba.
Karon muda ko imong vlog nimo.
Ang tubig oh.
Hoy, karon muda ko imong vlog nimo, mutabang ka diri ako. Kaya ko ni.
<laughs> Ayan na guys, kay tiwasan sana ako ng mga 5 minutes lang nga video guys.
Tanong. Diri man ko.
5 minutes lang nga video kay sayang man jud kayo.
Trabaho ko.
Tura ang ko ano, unggoy oh. Oo, tara, tara. Oh. Bugoy oh. Morning ko ano, morning ang pambato sa Barangay 23 oh. Nya pantalan ni dire eh, Magsaysay Park ni dire guys no.
Mauta. Di pa ni mauta.
Kuli-kuyog pa ka.
Siya nga guys oy.
Kayo.
Di lagi.
Oh,
Uy, Hindi mo ako kabalo puso.
Tamban, guys.
Di pa lagi ni mauta.
Wala nanamban sila guys tapos wala na gidalang brand new nga Ice box na to guys no.
Di pa ni mauta. Larga mga rita kadlawon.
Nakambog sa bato.
Uloy na dito ay sa kuno. Balay.
Kay para makadalatag tulo ka ice pack. Wala na. Kadalatag tulo ka ice pack.
So,
Kadalatag tulo ka ice pack. Pwede na patagal line tao diri.
Grasya guys no.
Kuan.
Grasya na naman tayo ngayon, guys, no.
Sulok ay.
Ito yung unang briefing ng tamba natin, guys.
Ito dapli na oh.
Buti na lang nagkataon na na ano ngayon, no.
Dili kani mi nya. Anod mi dito.
Iyo kami kianuran, dos kanal.
Ito yung huli natin, guys. Oh.
Dito napita sa kuan Marula.
Good morning! Good morning! Yun. Good morning talaga yan, guys. Good morning, good morning. Daming huling tamban, guys, oh.
Wala lagi anong tingga niya, ano man eh.
Tamban, guys.
Inig pagtinga na.
Now, 20 kilos lang, guys.
<laughs>
Guys, tagutsinta lang, guys. Mura lang, guys, oh.
Parang walang tamban doon, guys, oh. Parang walang tamban sa pantalan. Walang tamban sa pantalan, guys. Patay. Parang panalo ngayon, guys, oh.
Dili mo lutoon doy para dili ka
Parang mahal yung kilo ng tamban ngayon, guys, kasi walang tamban doon, no. Feel ko sure ball ang 50 kilo dira, guys. Karon wholesale. 50 kilo wholesale pakyawon ni diretso dira, guys. Pakyawon ni dira karon. Pinakabarato ani 50.
20.
Yun.
Tingga oh.